Nandito kami sa Pulo, ay sa Pulo nga, sa Palaisdaan. Yan, kasama namin sila Mildred. Tapos susubukan ko dito ikana yung trap. Tapos gawin natin, ibubuho lang natin to dito. Tapos dito na natin lalagyan ng pain. Ito, tinadtad na tilapia. Yun. Ibubuhol natin. Tapos lalagyan ko ng lukan. Bibiyakin ko na yung lukan. Dagdag pamain na rin. Double purpose yan. Pinakapabigat niya at pamain.
Nandito nga kami ngayon sa palaisdaan sa Pulo at ikakana ako dito yung umbrella fish trap na binili ni Papa.
Ikakana. Tapos, yun. Para hindi siya anudin, lalagyan ko siya nito. So, ayun. May nakana na tayo dong isa. Yan yung sa may taas na yan. Yun. So, isi-set up ko lang lahat nung ano, nung, nung trap. Katatapos ko lang magkana. Bali, apat dito sa loob ng palaisdaan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat dito. Isa doon sa loob ng siranggit. At yan, pwede na akong pumunta doon sa mga kasama ko. Ando si Mildred at saka si Bobby. Na nanasa si Bobby. Nanlulukan si Mildred. So yan guys.
Ito nga at magpapandaw na ako ng mga trap.
Nagkakaalaman na. Oops, dyan lang kayo. Tignan natin. One, two, three. Nako, wala, miski isa. Wala. Bokya. Negative. <laughs> Wala, miski isang paramdam. Walang bawas, walang umang, walang suso. Yung lukan-lukan pa rin. Oh. Kita niya. Yung pain yun pa rin. Eto. Ganun din. Ganun din. Wala pa rin.
Look.
Muna dito yan ha, para yung ating gamit. Ay! Awan!
Wala rin. May butete. <laughs> May butete namang isa.
Ay, uli!
Butete! May butete.
Baba ng tubig, ano?
Okay.
Yorik, nasa na?
Wala rin to eh. Isang umang. Walang nangyari.
Ay, di ka meron ka pa dito.
Meron dyan isa. Hindi na rin ako maasang makakahuli yan. <laughs>
Isinabit ko nga lang muna dito yung tali ng bangka at kukunin ko na yung last trap na kinana ko dun sa Siranggit.
Lakas ng agos oh.
Ito.
Wala rin. Mababangga ko.
Hmm, ano yun dito?
At yun nga, wala rin akong nahuli.
Wala.
Sa susunod sa gabi ko na to, susubukang ikana.
Lugi. <laughs> Lugi.
Baka mas malaki yung chance nating makahuli.